Idol, sana mapansin anong magandang workout para sa legs. Bodyweight squats or weighted squats? Stiff leg, uh, deadlift or deadlift or R D Ls? Ano pa ba? Leg, uh, leg curl, leg uh, extension, seated and standing calf raise for the legs. Pwede rin lunges. So, para huwag ka mabigla, ten reps bodyweight muna, saka ka mag-add ng weight. Kasi mabibigla ka, mahirap talaga. And ang kinaganda, pag workout mo legs mo, tataas ang natural testosterone mo, lalakas din yung upper body mo. Doon gumanda yung katawan ko nung nagpursido ako sa legs. Kaso sayang, na-injured ako. So at least ngayon napapantay ko na yung legs ko. Mahirap talaga pag na-A C L, M C L, meniscus injury at surgery tayo. Madaling manlait ng chicken legs or ganyan-ganyan. Bro, skip leg day. Hindi nila alam kung ano yung nangyari. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor.
Do what works for you.
Happy, healthy guys.
Happy healthy. Kaingay ni Sarina.
Ah, ah.